Naka-15 ko lang ng June.
O, daan na, daan.
Ako na naman?
Makulit na naman dalawa.
Ikaw nga, nakaraan eh.
Pastora. O, pupunta kami ng <laughs> ilog. Ang init. Ayan, sasamahan namin itong mga to.
12.
Alas 12. Uy, asan yung motor mo, RJ? <laughs>
Eto po, nandito dito.
Mainit ka mo, mainit. Kaya walang payong eh.
Ay,
May payong na ako eh.
pasa ano niyo may motor.
Ayan na, ready na.
Sanib lang.
<laughs> Nelin, saan ba banda yun, Nelin?
Agad, umuwi ka na.
Ah, Nelin, saan banda yun?
Dito po.
Ah, doon pa.
Di po sa hangganan ng...
Malalim yan. Hindi.
Hindi. Hanggang...
<laughs> Saktuhan lang.
Talampakan.
Uy, siya na yun, dahan-dahan. <laughs> Dahan-dahan lang. Ay, ialalayan niyo si Maiko.
Alalayan mo si Mike.
Dahan-dahan.
Kasi sabi ko tanggalin mo yung tsinelas mo't madulas eh.
Kargain mo na, Prince!
Ha?
Kargain mo.
Hotdog. Yan, kaya mo na yan, matanda na yan.
Sinaya, mapasay ka na. Ano yan? Prince, oh, umakyat agad naman.
Ano ba?
Hiking pala to, no?
Hiking pala.
Hiking, no?
Sakto naka-rubber ka nga eh.
Baka mamaya hindi na
Holding hands.
Kasi ang lagan, ang ganda ng daan dun, hindi. Tama yung dinaanan ni Prince, ah.
Hindi, ang tanong, asan si Nelin Joy?
Oo nga, si Nelly Joy.
Ang layo naman.
O, sige na, let's go na. Alam niyo naman siguro to eh. Malayo pa ba, Wendy?
Opo, mas malayo pa po.
Ah. O, ba't hindi na lang tayo dito?
Hindi niya nga alam kung saan tayo maliligo. Akala niya dyan lang.
O, asan na yung motor niyo?
Na-park na po namin doon.
<laughs> Ah, naipark niyo na doon. O, let's go na.
Baka di makasunod.
Abangan.
Wendy, gaano pa kalayo? Ilang kilometro?
Wala pa. Nasa paanan pa lang tayo.
3K step.
Narinig mo ba yung kanta ni Sarah Geronimo? Narating na ba natin ang dulo? Diyan na lang oh. Tingnan natin.
Sabi siguro ng mga tao, nakakaya naman sa kanila na naglublob si Ma'am.
Aba.
Ay, tingnan mo si Maiko.
Ayan na. Ay, wag daw maingay oh.
Dito lang, sa ganito lang ba kumukuha ng tubig yung ano?
Yung.
Doon? Sa Roosevelt. Ay, saan sulok-sulok na rin.
Dito po sana kasi may malungit ko dyan. Baka pumili.
Pagod na pagod oh.
Hindi.
Pagod na pagod oh. <laughs> Asan ba yung sinasabi nilang kay Mang Kanor? Ay naman.
Hindi niya ba nakita yung ano?
Sabi, huwag maingay.
Dito na lang kaya.
Ito na.
Papasyal lang po kami. Galing kami sa Summer Fun, San Pablo. Grabe, ang lalaki ng mga puno here.
Ate si ano?
New Tribe Mission. Missionary. Ayun pa yung mga kasama namin. Sabi nila, pupunta daw kami, lagpas pa kila Mang Isid. Malayo pa ba, Nelin? Lagpas daw kay Mang Isid, malayo pa? Oh my, malayo pa.
Mga 5,000 step.
Ayun si Pastoro, pagod na si Pastoro.
Pwede na dito.
Marami po dyan nagkakamping eh.
Ah, ngayon, marami daw nagkakamping ngayon dito sa New Tribes Mission.
Wala na po ata ngayon. Naligo kami ng araw.
Dito na lang, sa ilalim na sila. Tapos sila sa kanila yun. Pag ikaw nakanal,
Ganda ng video pag ano.
sumubot ka na
Nahuli na tayo. Tayo na lang nahuli, Pastora. Sila nandun na.
Kasi, sino bang magbabayad sa inyo?
Pauwi na yata. Ang bagal natin lumakad.
Sino magbabayad sa inyo?
Oh, bakit nasa puno na siya? Kaka maliligo ka. Ano?
Saan po? Sa taas po dito.
Asan nyo ba gusto?
Kahit saan po.
Sa taas daw po.
Malinaw.
Sa taas? Doon pa sa taas?
Paano pag malabo din? <laughs> Balik na lang.
Maganda dito eh.
Malabo ba to?
Malalim. Eh, pero parang, ay,
Sasaglit lang naman tayo.
Ang pupuntahan natin.
Napicturean mo to si Ma'am ano, si Ma'am.
Ano yon? Ay, Wendy, anong tawag sa pupuntahan natin? Mang?
Maiko, Maiko!
Naong po.
Ha?
Naong.
Naong.
Dulas ka ha?
Naong, oo. Sa mga tiga San Pablo, syempre alam yung naong. Pero ito po kasi, Kila Mang Isid daw.
Yabang kasi no, layo na nilakad niyo, wala kayong tubig.
Yan, Mang Isid. Pero ito, kila Naong. Oh, baka kila Mang Naong. Naong ba pangalan ng tao yon, Wendy? Ah, oh, di Naong. Wow. Pangalan ng bato. Kasi, napuntahan na namin yung kila Mang Isid. Pero ito, try namin hiking plus hiking. Hiking lang to, wala nang tubig. Ah, ito ata yung pinanggagalingan ng tubig, oh.
Punta tayo sa pinagkagalingan ko.
Source ng tubig. Dito pala pwedeng kumuha. So, ayan.
Pupunta tayo sa Lagusan ng Encantadia.
<laughs> Lagusan na to. Papunta sa Santa Rita. <laughs> Santa Rita, hindi po. Oh, kaway naman kayo dyan. Buti pa si RJ, nakasapatos. Ay, ayan, ayan yan. Yung bahay na yan.
Yung kabilang dulo.
Ha? Kala ko yan, ha?
Yan natin yung
Ay, magtanong tayo. Teka lang, magtanong tayo sa tao na nasa puno. Ay, uy, pwede.
may katutubo.
Pwede. Naligaw daw kami. Naligaw daw kami. Malapit daw. Mga kabataan talaga. Sabi malapit lang. Pagkatapos kay Mang Isid, malapit na. Eh parang ang layo-layo na nilakad namin. Pero guys, ang ganda ng tanawin ha. Oo, ang dami mga tanim.
Alas 12, taka alauna, pero ang lamig.
Oh, alas 12, papuntang alauna, pero ang lamig. Grabe oh. Oh, mawawala na sila. Sabi nila malapit lang.
Wala na.
Ay, nawala na sila.
Ligaw pa ata.
Alam nyo guys, may mga bahay pa po pala na ano dito oh. Yung talagang bahay na resident, tinitirahan talaga ayun. Ano?
Malabo yung tubig.
Ay, sorry, ano pala?
Malabo, de.
Ito po.
Ate yun!
Ito na pala.
May bato? May bato?
Ito na ba yon?
Samahan niya ako, eh!
Ba't naman agad kayo lumusong?
Wait lang, wait lang!
Oh, lumusong sila agad oh.
Tayo dito ba? Saan? Tingnan ko lang ah.
Mga kasama ko. Oh, dahan-dahan Maiko, dahan-dahan Maiko. Maiko, Maiko, Maiko. Teka lang, may napansin ako. Ito yung pinagtanungan natin kanina.
Kasama pa yun.
Ito yung pinagtanungan namin ah.
Hindi kasi.
Ba't ganun kasama na ngayon?
Paano kung maliit ako?
Nagsasalita na siya.
Ito na po ang tinatawag nilang naong. Kasi pala, naongkat ang lugar na ito.
Yan yung nalabo.
<laughs> Nalaman na kasi naongkat.
At ngayon nalabo na.
Nalaman na. At dahil naongkat na, nalabo na. <laughs> Ayan. Pero guys, may entrance fee din sila. Oh, ayun oh, i-zoom ko. Oh, 10 pesos sa child, 15 pesos sa adult.
Ako yung taga rito si Wendy.
Oh, ayan na po. Oh, Pastora, siguro naman sinamahan na lang natin sila. Oh, go na. Oh, enjoy na, ha? Enjoy na. Papatayin na natin ang video na ito. Doon kami kay Mang Isid. O, dyan na kayo.
Bye, guys!
Ayun, oh, nagpatagalan pa sa ilalim, oh. Op, nauna si Prince. Op, sumunod si Ashley. Panalo si Julian.
Tara ulit! Ay, dito hanggang
Diyan, malinaw dyan. Diyan lang kayo, malinaw. Tas dito medyo naong cut.
Hatakan pa, oh.
Joy! Joy!
Ay, boss, buti napasok niyo yung motor niyo. <laughs> Umabot dito yung motor.
Mamaya po nakaganon lang ako mamaya.
<laughs>
May ano po, may delivery po ako.
Ay, may <laughs> Shopee. Ang layo naman ng delivery ng Shopee. Shopee, Shopee.
Oy, Lazada nyo daw!
Yung Lazada nyo.
Sino po may order sa inyo na Lazada?
Oh, order ng Lazada. Umabot na dito sa naong.
Ma'am, kanina ko pa po kayo tinatawag doon.
<laughs> Ah, sige.
Paano ka to na pampiso?
Oh, may hahagis na pera si Pastor. Hanapin nyo pag sa inyo, nahanap nyo sa inyo na. Okay? Oh, go. 1. Sa inyo na to pag nahanap nyo. 1, 2, 3, go.
Hindi lumulubog si Fran.
Nakuha nyo na? Ay, wala. Hindi na makikita yun.
Di mo abot, Fran. Di abot ni Fran.
Ayun, nakuha niya na.
Bato.
Ay, wala. Buti na lang. <laughs> Hindi 10 ang hinagis natin. 2 lang naman yon. Pag yun ang hanapin. Habang naliligo po sila, dito lang po kami ni Pastora. Ayan. Oh, maya-maya uwi din po kami. Hindi kami magtatagal. Isang oras lang po kami dito. At least nakita na po namin itong naong na lagpas pa po kay Mang Isid. So, yan po naririnig natin sila. Masaya po sila. Kami po hindi kami maliligo. Dito lang po kami. Nandito na po kami. At ay merienda naman dyan. Yung merienda naman natin dyan. Asan yung merienda natin dyan? Wala kaming tubig. So ayan na po. At dito lang po kami mag-stay sa loob ng isang oras. Para naman po sa kanila. Babantayan lang po namin yung mga yan. So bye-bye po. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na kayo. Dali na.
Bye-bye daw, bye-bye.
Oh, hindi na tatapusin na natin yung vlog na to. Bye-bye.
Bilis na, maligo na
O, Operation Linis. Ang community service natin. Tanggalin niyo lahat ng dahon dyan.
Walang maliligo dito sa mababaw, ah.
Para yung susunod na maliligo.
Si Mayor nandito. Si Mayor nandito.
Ah, nandito si Mayor. <laughs> So, uorasan na namin sila. Okay. Countdown na, countdown. 20, 19, 18. Parang nabibingi ata sila. Gusto pa nila. Oh, so, 5 minutes na lang po. Aalis na po kami dito sa tinatawag nilang Naong Ilog. Ilog po. Dito po sa San Pablo, Dinalupihan, Bataan. Dahil po maulan, syempre anong ina-expect mo kung maulan po ang panahon? Syempre medyo may karumihan po ang ilog. Kaya may mga sanga-sanga, may mga dahon-dahon po. Expect na natin yung pagka-tag-ulan. So, yayayain na natin sila after 5 minutes. Tara na, ahon na! Ahon na!
Sa susunod na vlog.
Tara na, ahon na. May susunod pa tayong vlog. Baka mabasa kayo. Alamin nyo kung saan yung paa nyo. May nahuli. Jere. <laughs> May nahuli pa yun, no? Merienda, merienda. Merienda, merienda.
Senior lang yung wala.
Tayo lang, pastora, wala. <laughs> Merienda. Maiko,
Yung tubig doon na sa church.
sa church na yung tubig. Sandali lang naman tayo, di ba yun naman yung ano natin? Oh.
Oh, tignan mo, nasira yung bag.
Okay. Oh, babay sa pag ano niya, pakilock na lang yung gate, RJ.
Kakulit na eh.
Ha, paki ano, salamat sa pagdalaw sa akin.
Bye-bye po.
Bye-bye. God bless. Ay, kubo. Ang ganda ng pagkakagawa. Talagang kawayan talaga. Makakakuha tayo ng idea.
May sumikot na matanda.
Oh, masaya ba kayo? Ay, <laughs> bakit sino nagsabing hindi? Sino nagsabing hindi? Hindi natin idadaan sa ano, Mang Isid. Dadaan nga tayo ng Mang Isid kaya kayo ay, siyempre saan tayo dadaan? Wala namang ibang shortcutan dito. May, nasaan yung pinagtanungan natin dito na wala na si ano?
Ayun po, nakasama na sa
Ay, ayun na, nakasama na namin sa grupo yung pinagtanungan natin kanina.
Grabe itong mga to. Oh.
Hi, vlog. Welcome to my
Na, ayun na, ano, na-deliver ba yung Shopee?
Wala ngayon, dito siningil. Andun po kami.
Ala ba? Ala, yun ang dideliver mo na Shopee ah.
Sabay kinancel ko nung ano.
Kinancel?
Kinancel na nila.
Kinancel, nilakad mo na eh.
Pinagod lang po.
Ano ba yan? Malapit na po kami sa kay Mang Isid. Pabalik na po kami. Ayan, Mang Isid. Oh, yun, maganda kasi kay Mang Isid eh. Pero kasi guys, napunta na namin yan kay Mang Isid. Kaya nag-try lang kami ng bago. Nagpunta na kami kasi dyan eh. Ayun no. Yun, kay Mang Isid. Dahan-dahan na ikaw, dahan-dahan.
Madulas ka.
Kami, na-traffic. Tingnan mo dyan sa pantalon mo.
Tatag camera!
Papa more. Pahinga muna, guys.
Yung ano pala, yung rampa niya pala, ano, yung pambulol, imbis na rampa-lampa pala, ibig sabihin.
Ay, pahinga muna. Uy, ba't nandiyan kayo? Papahinga.